Mahal, paano na kami kung bigla kang mawala habang nasa gitna ka ng dagat? Ang bawat buwan puno ng gastos, grocery, tuition, kuryente, tubig, at mga bagay na hindi pwedeng ipagpaliban. Pero ang pinaka-importanteng iniisip ko, ang income mo dahil ikaw ang main provider. Paano na ang pamilya kung bigla kang magkasakit o mawala? Alam mo ba na ang gastos sa critical illness sa Pilipinas ay pwedeng umabot ng five hundred thousand hanggang one point five million pesos? Hindi pa kasama ang iba pang gastusin. Sa F W D Philippines M T Triumph Warriors, ang isang trenta anyos na ama tulad mo ay maaaring mag-iwan ng two million pesos sa pamilya kung may hindi inaasahang mangyari tulad ng aksidente o sakit. Ang insurance na ito ang magbibigay ng proteksyon na kailangan natin. Ang retirement, hindi rin sapat ang iniipon natin. Sa katunayan, ang average na pensyon ng Pilipino ay five thousand pesos lang kada buwan. Kaya hindi lang basta insurance. Kailangan mo rin ng retirement fund para sa sigurado at komportableng kinabukasan. Huwag na nating ipagpabukas, book ng libreng financial consultation ngayon at tiyakin na protektado ang kinabukasan ng pamilya mo sa tulong ng F W D Philippines M T Triumph Warriors. Your future self. Ang pag-iipon para sa hinaharap. Kundi kung biring merit mong iwan. Ang paghahanda ay hindi para sa kung anong mayroon ka ngayon, kundi sa kung anong maaaring mawala bukas. Ang tunay na proteksyon ay hindi lang para sa kinikita mo ngayon, kundi para sa kinabukasan ng pamilya mo.